Ay, sabi. Hi guys, mayong buntag, mayong buntag. Nandito na naman tayo ngayon sa Taytay. Ay, may sounds. Kasi grand opening ngayon nila ni Bodega ni Ninong. So, dito nga tayo ngayon. So guys, no, ito nga ang ganap dito ngayon sa bodega ni Ninong. Maraming tao. So mamaya pasok tayo doon sa loob para ipakita sa inyo na talaga namang ubos-ubos talaga yung mga stocks nila dito, no. Kailangan guys naka follow, like, and share, comment sa Facebook page ni Ninong, no, para lagi kayong updated kapag may mga upload sila, no. At saka dito guys na sa Saturday, Sunday, may mga pasabog daw si Ninong. So abang-abang lang kayo. Nakikita naman natin na marami pang mga customer, marami pang dumadating. Tapos dito ipapasok ko kayo dito guys. So ganito ka ano. Ito naman, nandito si Bornox TV. Tabi, tabi, tabi. So dito talaga makikita natin na konti-konti na lang yung stocks. So dito guys, may mga laptop nga dito. Itong laptop na to ay mga second hand lang. Dito, halos ubos-ubos ng bundle. Ito naman din guys, nandito pa rin yung bundle nila, no? Ito lahat ay magaganda tong tatlong cellphone, magaganda to siya. At 9,999 pa rin. Naduling na ako. Ayan. So mainit lang dito kasi sa sobra dami-daming ano customer dinudumog. Kasi guys, ito lang yung bodega ni Ninong na sobra-sobrang mura. Ayan. Presyong pangmasa lang tayo dito guys, no. So araw-araw sila bukas dito. Ngayon kasi ay grand opening. Kaya ang dami-daming sumusugod ng mga customer, mga ano ba yun, yung pinapaninda nila yung cellphone. Yan. Reseller ba? Naunsa naman. Naunsa naman eh. Na sa Bisaya pa, nasinaw na yung mga estante nila ni Ninong. So dito naman, dito marami, medyo maano pa yung stocks dito. Ito yung ano niya. Wait lang. Ito. Saan pa ba yung mabenta? Ito yung mabenta. Mabenta to siya kasi ano, mataas na yung ano niya. Ito yung mga mabenta ng kanilang mga gadget dito, no? Pero lahat naman mabenta. At saka guys, no, ipaalala ko sa inyo, matagal tumalobat ang kanilang cellphone kasi subukan na rin. Dito, saan natin? Sika na. Pinalaki na yung pwesto ni ano, ma'am. Lagay mo nga dyan, ma'am. Pinakita lang natin sa vlogs.
Ayan. So, mukhang atras na tayo. Ay, ito. Ito yung laptop nila, guys, oh. Oh, ito yung tatak ng laptop nila. Second hand lang to, mura lang to siya. Pero may warranty. Ayan, oh, gumagana siya. So, hindi tayo marunong mag-laptop. Hindi pa kasi ako marunong mag-laptop, no? Dito na lang natin. Ilalapag lang natin dito. So, dito, pag bumili dito sa bodega ni Ninong, guys, ay may tawad pa. Bukod sa nakatatak na mga presyo, pero may tawad pa talaga. Oh, ito si Ninang. Ito, mayroon pa. Oh. Ito. Ito, di keypad lang tong cellphone nila, pero walang Facebook. Ito lang po yung Tara. Dito tayo.
Tignan natin ang palakpak si nanay at saka si Ninong. Pero tamang hinala ka lang kung sino yung Ninong. Hindi po pa ngayon malalaman kung sino si Ninong. Ang malalaman mo na ngayon, pag Pasko. Kami lang ni Ninang. Ito si Ninang. Yan. Ito ha, tuloy-tuloy tayo.
Tuloy tayo, may mga customer pa nga si, ano, si ma'am. Ano sa kanila din yun? Ah! Ah! Ang aga na ubos. Wala na. <laughs> Nahurot na.
Kylie! Dito ka nga.
Lumaki na nga yung pwesto ngayon ni Ninong dito. Na-open na yung kabila. Ito.
Yung doon sa Infinix, walang
Ito, sale.
ay may parang tungkod na yata.
Ito. Ito yung tag 669 pa rin.
Ayun, marami talagang pagpipilian.
Oo, ito pa rin siya, oh. 699. So, ano naman to ditong? Ah. Ito yung 399, guys. Di keypad siya. Oo.
Ay!
Ay, nako. <laughs> Ito na si Ninang.
Kami nagbukas, meron nang nakapilang nag-aabang.
Alas 9 ng gabi.
Kagabi, opo, meron nang nakapila, si tatay. Meron po siyang nakuhang Tecno Spark Go.
Alas... Wow. Hindi na.
May paipit pa na 500.
Wow. Oo nga. O, dito guys, oh, kasalukuyan pa rin nakasel ang ating mga cellphone dito. Talagang dinudumog yung tindahan ngayon ni Ninong, no? Dinudumog ng mga customer. Ito tayo. Marami pang namimili dito.
7.
Ninang, anong masasabi mo, Ninang, na talagang dinudumog ang inyong mga pwesto ngayon?
Ay, masaya po. Masaya.
Bakit ano, binukasan niyo to dito? Dati di ba yun lang ang pwesto doon sa kabila?
Yes po, yung kapusto po namin sa kabila, ano po siya, lahat po cellphone accessories, wala pong mga unit.
Mm-mm.
Apa, pareho na yan.
So, ang dami-dami guys nakapila dito, no? Ito pala si Ninang. Oo.
Ano po?
Tapos ito, hindi pa nagkaanuhan.
Paano lang po, madam?
Ay, Ninang, pwede magtanong.
Apo, kinuha po na yung
Hindi ba yan siya China phone yung 399 natin?
itong mga 399 po, ano, keypad po siya.
Oo.
Keypad.
Pero di ba may mga China phone?
Yes po. Ano, class A lang po to na ano, hindi po to yung totally original na ano, keypad.
Ah, pero matagal din naman malubat.
Okay lang po kung papalitan po ng mga original na battery. Okay, matagal malobat. Oo, papalitan lang na battery.
Pero guys, yung binigay nga sa akin dati, ni Ninong dito, no, nung nag-vlog ako, super matagal malubat yung cellphone dito. Kaya talagang taos puso akong nagpapasalamat sa kanila ni Ninang tapos Ninong.
Wait lang po, ma'am.
Okay.
Kukuha lang ako ng ano kasi hindi ako nakaspecify.
Ito yung iba. Ah. Oh, hindi nga tayo makahawak-hawak ngayon dito. Kasi, eto, may mga band, pare, ay, sale na, walang na nakalagay. Daming mga customer, guys.
Yung ganyan po, ano, yung keypad po yan.
Ah, mainit. Ito pa rin, oh. Si sir parang namimili pa siya.
Ayan, sa balot. Gcash na ang pera ko, te.
Saan yan?
Nasa Gcash ang pera ko.
Sa Gcash daw.
Gcash daw, pwede. Ito na lang sa'yo, kuya.
Pwede dito sa Gcash, guys, magbabayad.
2.5 to siya. 2.5.
Wala na bawat niyan?
Nakatext na yun, kuya. Alam, 735. May bawas na ng 1,000.
Ipakita mo nga, be. Ito, magkano to? Yung bundle to? Ito yung bundle, no?
Pag ito lang po, 2.5.
Pag nakabundle siya, ano?
Pag hindi nakabundle, 2.5.
Opo.
Oh, pero pag nakabundle, yan po.
Mm. Ah, ibig sabihin, 2.5 pag hindi nakabundle. Tapos,
Pag ano, nakabundle, kasi may kasama na siyang cellphone.
oo. Oo, ito yung nakabundle, guys, 4,499 pa rin.
Wala na, ito na lang. Ubos na. Ito na lang po.
Maganda to siya, kuya. Pwede ito yung kuya yung ano, pang nood-nood mo. Pabre ko to siya para may stock.
Ano ba?
Ayan, mag-hi po kayo.
Hindi, plus 2, ano, bali, ano, 17, 18.
Pang ano lang po yan.
Pang Facebook.
Facebook lang po.
Oo, pang Facebook, TikTok.
Oo. Ma'am, panoorin lang po. Pero pang games po, hindi po pwede
Hindi pwede uploadan ng mga ano.
Hindi. Yung mga matataas na katulad ng mga Roblox, Roblox. Pero yung mga games ng mga ano lang, Candy Crush, mga ano, pwede. Maganda naman po ito. Tsaka may sticker ng ganito.
Hindi ako isipin niya mga pang ano daw.
May mga ML.
Yan, medyo ano yan. Ano?
Ito, namimili pa sila ng kung anong bibilhin nila, no?
Ay, hindi ka na lugi kasi
Ito pa rin yung 2,000. Ito. Y97. Naka-sale pa rin siya. Ito. Ito yung Y81. Ito, Vivo. Ayan. So, hindi lang tayo halos makakilos dito kasi marami pang mga, ano, mga customer. Ito, nakatalikod na yung mga ano. Ito naman siya, oh, si 8. Tapos may stand phone, may maliit na cellphone, may Go Spark, Tecno. Aray. Ito yung pinaka-front niya. Stress na yata si, ano, inaanak. Ano namimili.
Magkano to?
Pare.
Ano sa'yo, kuya?
Wala pa eh. Wala, punta tayo dito. Ilan binili niyo?
Ito na siya, ate?
Ganda dito guys, may malaki yung electric fan. Mawawala yung init. Ah. Araw-araw bukas sila. Pakita natin yung ano. Oh. 1 to 8 na ang gig. Pwede na dito maglaro ng mga ML, mag-download kung anong gusto nyo. Ayan nga si inaanak, na-stress na siya, walang tulog. Anong oras ba nagbukas kayo kanina, inaanak?
So, ano po, 6:30.
Ah, 6:30.
Open na kami, tapos ang dami ng tao sa labas. Nakapila na sila para sa Piso Deals.
Sa Piso Deal, nakapila na nga sila sa Piso Deals. So, ito ang mga customer natin dito ngayon. Ito, may pagulong-gulong pa si, ano, si nanay.
Abang siya, di ba? Wala siya na.
Anong binili nila ni ma'am?
Isa pong Tecno at saka isa pong Infinix.
Inaanak, anong... Magkano yung dalawa?
Bundle na po ito, bali nasa 7,399 kasi kung i-avail mo siya ng solo lang, 3,900.
7,000.
Bale, naka-discount na sila ng 500 doon sa dalawa.
Oo. Ito, papansin, ano, second hand daw yan.
Na sold out.
Ha?
Second hand.
Ah, ito mga second hand lang ito.
Oo.
Ang price naman ito is
Na may price po sa likod.
sa likod.
Opo.
Tapos ano naman din ang warranty nito?
1 month warranty din po.
Ah, ito mga second hand ito, Samsung. Ito yung presyo nito, ah.
Alin yung...
4,499 na ang Go is Woofer.
Ito yung magaganda ngayon sa mga pang-gamings, pang-live, pang-vlog. Ito. Maganda.
Ah, ito yung binigay sa akin ni Ninong.
Ang nag-sale ngayon yung Itel.
Matagal to malobat, guys, oh.
256 tapos 39 na lang.
Ito. Ang Vivo Y67.
Nag-sale.
Oo nga, hindi natin naabutan yung piso deals kasi natanghalian nga, na-traffic nga.
Meron na dito mga casing sa loob, free. Oo, casing. Oo, nandito. Type C na siya lahat, madam.
Ayan, hindi natin naabutan kasi alas 9 pa lang daw ng gabi, may mga nakapila na dito para sa grand opening ni Ninong.
Yan naman.
Pwesto. Dati, ito lang yung pwesto ni Ninong, ito lang yung maliit. Tapos, inopen na rin nila yung kabila para lumaki yung pwesto nila.
Ito po, napasok ng loob.
Yes, ay.
Po.
Ito pa
May free headset.
Wala. Casing lang at saka charger.
ano to, palibre ni Ninong. Ito po yung palibre sa bodega ni Ninong kung sinong gustong uminom ng tubig, mayroon, coffee, mayroon, tinapay, mayroon din po.
Yung charger pala, sorry. Kasi, mahirap mo pabalik-balik.
Ah, mayroon ding tinapay.
Nga eh.
Nagko-commit lang kami.
Oh, <laughs> naunahan mo lang ako.
Ah, magkano bili mo nito, Tay?
Ang babalik.
Oo.
Ah,
Oo, dalhin mo na lang yung ano mo, resibo mo.
1,700 daw ang bili ni tatay nito, guys.
Pero, <laughs>
Ano kasi
Bes, may ballpen? Ballpen. Hindi.
Sila sa sila, oh.
Marami to sa mall. Oo, marami to sa mall kaso lang mahal. Kasi sa mall naman kasi, ano ba yan?
pero ano naman to, di ba?
Original to.
Kasi iba second hand yung
Oo, ay kami hindi. Original talaga. Kasi kaya kami nagbibigay ng warranty. Diba? Para sure. Yan po is 1.7 na lang yan. Ito yung sa'yo, ate.
Tingnan mo si Ninang, busy-busy. Nag-assist kay nanay.
Naka-bundle sila.
Ayan si nanay, bumibili rin siya ng ano, Smart 8.
Palit, 7,399 na lang. Kasi dati 1,499. 16 GB. Oo.
May charger na to, ma'am?
Wala na pong charger. Oo po. Naubusan na eh. Dumating yung stock.
Tulo-tulo na yung pawis.
Hindi pa dumating yung stock. Mamaya pa. Oo.
Eh, 25 na ng umaga, guys, no?
Oo.
Ito, ubos-ubos halos yung mga paninda nila dito.
Oo, offline games pwede.
I love you, Ninong. Hey, yan yung nakuha mo. Bali nagkakahalaga ng magkano?
Oo. Eh. Yung previous sa'yo na yan.
Nagulat ako. <laughs> 1699.
Nasaan yung kay ma'am? Ang available lang namin na previous ganito.
3,400. 35 na rin.
Wala na. Stand na lang. Oo. Ubus na eh. Super dami kasing bumagsang tao.
Eh, ito yung burautan ni Ninong. Oo.
1.5.
Kahit sa ano, pwede tayong magkita-kita ngayon dito, guys.
Da.
Kasalukuyan nga, nag-a-attend yung ating mga vloggers dito ngayon, guys, no?
Oo nga.
Mga kaibigang vloggers, nandito nga tayo ngayon sa bodega ni Ninong. Yan, magtyaga-tyaga lang tayo dito.
Parang wala sa sudaro
464 lang ngayon isa. 464 GB.
Na lang? Akin na.
Ayan, mataas yun.
3, 8.
Ah, madam, mayroon ka ba daw ganito? Mayroon ba daw?
Ah, patext na lang kay boss.
Ano, available naman dyan ay ganito.
Tendera lang po kami.
Go Smart.
2020.
O, sige, pasok po kayo, ma'am.
Ilan ba tignan gusto?
O, pasok. Ayan nga, may dumadating na mga ano, patuloy pa rin dumadating yung mga customer dito, guys, no?
Ito na sa'yo, madam, ah.
10. 70. Pero maganda din to siya.
Mahina po yun sa internet. Mahina. Mahina yan mag-update.
Ito yung 256 gig, kuya.
Mahina mag-update. Ate, bubuksan ko na yung sa'yo.
Naman ay 128.
Halika.
Ito naman ay.
Taas kamay yung wala pa kasi kukuha pa kami sa bodega. Ha?
Bibigyan mo eh.
Hindi magbibigay kayo ano. O, dito po yung pila sa kabila ha. Yung hindi pa nakakakuha,
Akal.
Oh, sale po yan kasi.
maghintay lang kayo.
Sale.
Si Ninong kumukuha pa sa bodega.
Screen protector.
Makakapaghintay pa kayo hanggang bukas.
Ang tatanggal.
Kanino to?
Eh, kung matraffic.
Sa kanya, isas mo.
Ay, hindi yan. Marami pa yan. Tuwing Sabado, sabi ni Ninong, meron kayong ano ba, Ninong?
Ano ko bigyan man?
Sabado Linggo, meron tayong ano, freebies, meron tayong discount.
Oh, may discount.
Yo.
Oh,
Yan, naririnig nyo ba? Naririnig? O, nandito talaga to.
Ilan ba kukunin mo?
Oh! Okay lang.
May tempered ko ito.
Nagpapapansit na si Ninong.
May tempered na credit.
brand new. Ayan yata yung ano.
Hawakan mo na.
Patingin.
May bundle tayo.
Ay, eto yung nung nagpunta ako dito, ayan.
Oo.
Matagal yan malubat, ma'am.
Lagyan ko ng tempered.
Tagal naman talaga yun. Ay, oo naman. Tsaka may warranty yan kung masira rito.
Anong ano yan, ma'am? Anong unit to?
Hindi yan ibibigay rito.
Redmi 4A, 999 lang siya.
Hindi yan ibibigay.
Bali ito, 3,800.
Ay, mahal yan.
Mahal yan siya. Mahal yan siya.
Mahal talaga eh.
Boss, casing.
Ninang, bakit hindi ka na maka-smile dyan?
Pagod na pagod na kayo.
Pagod na pagod na siya.
Walang tulog, walang tulog.
Si inaanak, hindi na yata gumawa na makaano, smile. Smile na ngayon dyan, inaanak.
Walang tulog.
Ayan.
Eh, ito.
Mamaya kayo yung mabunot.
Oo.
999.
Malapit ng December, kailangan nakapollow, like, and share kayo sa bodega po ni Ninong.
Plastic pa to siya.
Thank you po, ma'am. Asa na yung binili mo? Ah, yung binili nila ni ma'am.
Casing,
Po, tingin po kayo.
Opo.
Ayan pa, naghihintay pa yung mga ibang customer.
Bigyan na lang kita.
Pas
Yan kuya, maganda yung pang
Ha?
4399.
Sold out po yung iba.
Ano yan? Smart 8? Ah, Infinix 40i.
Pwede naman picture.
4-5, madam. Magkano? 4-5.
4-5.
Mahina talagang signal, oh.
4-5 lang.
Ayun, oh, ayun, oh. Mahina
Ano, pero ito lang sa
Yun din naman, namikan pa yung isa.
Eh, 4-5, 5-5. Kasi ito.
5-5 pa lang madam. Kasi may ano.
4-5 tapos 5-5. Isa.
Magkano lahat? 5-5.
Oo. Kasama yung ano.
1K. Kayo po yung 1K lang po lang. Kasi
Yung ano pala, madam, isa. 5-5. Thank you.
May gatas din.
Nasa dito sa may pula.
Ayan, daming namimili ngayon. Ubos na. Ubos na yung mga hinahanap ni sir. Ah, tinitingnan mo pa yung storage.
3. Oo nga.
Go, inaanak, bigyan mo ng discount si
Bale, 3599, 34 na lang kaya.
kuya.
I-previous kita ng tempered glass. Ito na. 128. Bibigyan ko na lang sila 35.
Hanggang kailan ba to ang sale nyo?
Araw-araw sale po.
Araw-araw daw. Bukas ano, 7? 7, 8.
7 a.m. po ang open.
Tapos,
Hanggang 9 p.m.
oo, 7 a.m. ang open araw-araw hanggang 9 p.m.
3-4. Ay, hindi ba kaya ba kasi? So talaga.
Oh, bumili ka na kuya, parang tuwang-tuwa ka na dyan sa cellphone na yan.
O, paubusan na to kuya. Baka maubusan ka talaga.
Oo, biruin mo oh, magna 9 pa lang ng umaga.
Ubusan na, kanina pa ko sa
Ay, ganiha ka pa dire. Alas 6. Hanggang ngayon wala ka pang napili.
Wala pa.
Nako, parang salawahan tayo kuya.
Ikapoy na ko dire.
Gikapoy na si kuya, daghang Bisaya diri guys.
O, huwag ka na bumili ng casing. Meron na yan.
Casing na bago.
Oo, sa loob. Baka bumili ka eh.
Wow. Yan, may mga customer pa sila. 1 256. Ay, 256. Oh, sige lang. Ma'am, pasok po. Pasok.
Ano to sa laptop? Okay na. Tabi mo dito na lang.
Ito, si nanak. Magtanong kayo.
Madam, ito. Ito.
Oo. Ayan, yung laptop.
Dito ka ate, para ma-assist ka nila. Alam ko na yung ano mo, reason mo.
Pasok daw po, ma'am.
Basta ko na yung mindset mo. Halika na.
Alam niya, taga Muntinlupa ako eh.
Oo.
Ah. Mabait yan si anak namin.
Ay ba?
Ah.
Ito yung ganito, magkano to?
15,000 da. Ay, naku. Ang gulat.
Ito ka lang po ate, ate dito. Opo.
Pasok po kayo, ma'am.
Kasi ito, ayaw rin niya. Gana ka.
Inaanak, magkano yung laptop mo?
Ito po, nasa ano na lang, 3,800.
3,800 ang warranty niyan.
Opo. Sa cellphone na charger lang yung kulang. Kasi gumagana.
3,800 na lang yung laptop, guys.
Oo, charger lang.
Charger na.
3,800.
Na Y11 sana, kuha ko sa Sardi na smile lang.
Ito ko to. Pwede ka mag-download na kahit ano po. Opo. Bundle, meron.
Hindi mo.
Meron pa mga bundle na iba, oo.
Apo.
Hmm? Ito. Add ka na lang ng 100.
Dumadami ulit ang
Kung isasama mo ito.
Ay, wait.
Baka meron. Ah, ganito lang naman eh. Para sa, pwede para sa rice cooker. Kasi pang testing namin. Ah, 3,300 na lang.
may bibili na bundle.
Ito original to ah. Adapter. Abigat.
Salamat, makapag-training na.
Ay, bongga. Eh, pangbili ka pa ng boost.
Oh, ganito kadami ang mga tao dito, mga customer.
Sir, ngayon sa grand opening, ano yung expect nila?
Mas pinababa, mas pinamura, may freebies pa.
Ayan, okay. Dito lang yan.
Oh.
Thank you.
Oh, di ba nakabili na sila? Oy, bat.
3K, may cellphone ka na, may pulsan ka pa, may
Mas magandang bundle ang bibilhin.
oo, may warranty.
Thank you, thank you ng marami. Ay, kulay puti. Kulay puti yung cellphone nga no, sa bundle. Mas makakatipid pag bundle ang bibilhin. Ayun pa nga doon, madami, madami pang customer sila sa loob. Arecibo.
Dito sa 999, akin na. Alika kuya.
Ito sila si ma'am, nakapito na daw silang cellphone dito. Ano po yun, ma'am? Pangbinta?
Opo, pangbenta po.
Oo. Talagang naka-follow and like, share kayo sa bodega ni Ninong.
Opo.
Para,
Eh, ngayon ko nga nalaman na may piso deal kaso kailangan pa umaga. Kasi naubusan.
oo, ako din hindi nakaabot. Haba daw ng pila kanina.
Opo. Alauna pa lang may nakapila na.
Oo.
So, yan nga, oh. Ubos-ubos lahat yung mga ano.
Kanina nandito na kami, pagbalik ko na wala na. Oo, mas mura po dito kaysa sa kabila.
Ah, mas mura daw dito guys sa bodega ni Ninong, no? Kaya sila si Ma'am Soki na talaga dito. Ayan. So, yan lang ang update dito sa bodega ni Ninong guys, no? Dito na nagtatapos ang ating vlogs for today. Ayan, palagi na lang nating dalaw-dalawin ang bodega ni Ninong para lagi tayong may makikita na mga sale nila.
Previous ni Ninong nakuha ko, wala yung unit.
Saan ang unit mo?
Wala nga yung unit eh. Yung previous lang nakuha ko.
So, ibig sabihin, eh, ano ka pala, jackpot ngayon?
Oo, jackpot.
Oh, jackpot ngayon si Bornox TV guys, no? Kasi nakuha yung previous niya.
Hmm.
Kilala si Ninong yan.
Huwag, huwag mo yan, ano.
Hindi, ano, representative lang ano.
Huwag mo yan, ano kay Ninong.
Vloggers na rin yan si Ninong ngayon. Shout out pala dito sa ating mga
Ayan mga quiz, may closed door meeting tayo. Ayan, at representative ni Ninong.
Hindi, totoo akong Pilipino, hindi ako Chinese, ha?
Dito, no?
Farm, lumaki ko sa farm, ha?
RTV,
Ha? Yung nanay ko, hinahanap ko.
Ate,
Naging mayor ako, pinanganak talaga ako sa farm.
ang lalaki ng chicken sa McDo.